Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong ibabaw, may mga tanawin at lugar na kahit ilang ulit mong titigan ay tila hindi pa rin kapani-paniwala. Mga likas na hiwagang nilalabanan mismo ang batas ng siyensya at lohika. Kaya mula sa kumukulong ilog sa gitna ng gubat sa Peru na parang kusinang nagliliyab sa kalikasan, hanggang sa apoy na patuloy na naglalagablab sa likod ng malamig na talon sa New York na hindi kayang patayin ng ulan o nyebe, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang lugar sa mundo na hahamon sa lahat ng iyong nalalaman. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Ang batis na parang niluluto, ang nakakapasong misteryo ng Boiling River. Sa kalagitnaan ng luntiang kagubatan ng Amazon sa Peru, may isang ilog na hindi mo aakalaing totoo dahil sa halip na malamig na tubig, ito'y literal na kumukulo. Ang Boiling River, na kilala rin bilang Shanay Timpishka, ay hindi basta-basta. Habang ang mga karaniwang ilog sa kagubatan ay malamig at tahimik, ang ilog na ito ay umaabot sa 200 degrees Fahrenheit. Sapat para pauluin ang kahit anong buhay na maligaw sa agos nito. Mula sa mga ulap ng singaw na bumabalot dito hanggang sa tunog ng tubig na tila niluluto ang paligid, isa itong tanawing hindi mo malilimutan. Hindi ito malapit sa kahit anong kilalang bulkan, kaya't lalong lumalalim ang misteryo. Ayon sa mga siyentipiko, maaaring ang init ay galing sa geothermal energy na bumubulwak mula sa ilalim ng lupa. Ngunit kahit ilang taon ng pinag-aaralan, marami pa ring tanong ang walang sagot. Paanong isang ilog na ganito kainit ay nanatiling tago sa mata ng mundo sa napakatagal na panahon? Para sa mga masusugid na mananaliksik at adventurous na travelers, ang Boiling River ay hindi lang kakaiba. Isa itong live science anomaly na nag-aanyaya ng tuklasan, pero may kasamang babala. Huwag ka lang malapit-lapit kung ayaw mong maluto ng buhay. Number 9. Ang dagat na kumikislap sa gabi. Welcome to the Sea of Stars. Isang gabi sa Vaadhoo Island sa Maldives, habang dumarampi ang alon sa buhanginan, biglang lumiwanag ang dagat na tila ba isang kalangitang bumaliktad. Sa Sea of Stars, hindi mo na kailangan pang tumingala para makakita ng mga bituin, dahil sila mismo ay sumasayaw sa tubig. Ang mahiwagang ilusyong ito ay dala ng mga bioluminescent na phytoplankton, microscopic organisms na naglalabas ng bughaw na liwanag tuwing naiistorbo ng galaw ng alon o ng yapak ng tao. Sobrang ganda, parang dream sequence sa isang fantasy movie. Hindi lang basta Instagrammable ang karanasang ito. Isa itong bihirang pribilehiyo na masilayan ang isa sa mga pinaka-magical na natural light shows sa buong mundo.
Habang ang tubig ay kumikislap na tila alikabok ng bituin, ang hangin ay punong-puno ng tahimik na paghanga mula sa mga turistang halos mapaiyak sa ganda. Sa bawat hakbang mo sa buhangin, isang mini galaxy ang bumubukadkad sa ilalim ng paa mo. Walang halong biro, parang tumapak ka sa harap ng isang lihim ng kalikasan na matagal nang itinatago mula sa karamihan. Isa lang ang malinaw. Kung sakaling makapunta ka sa lugar na ito, siguraduhin mong naka-charge ang kamera mo at ang damdamin mo para sa isang karanasang hindi mo malilimutan. Number 8. Ang burol na niloloko ang mata, ang lihim ng Magnetic Hill. Sa Moncton, Canada, may isang lugar na kahit sinong driver ay mapapakamot sa ulo. Ito ang Magnetic Hill, isang daan na sa unang tingin ay tila paakyat. Ngunit kapag nilagay mo ang kotse mo sa neutral, kusa itong aatras paakyat. Parang may mahika, di ba? Pero ayon sa mga siyentipiko, hindi ito gawa ng magnetismo, kundi isang optical illusion na dulot ng hugis ng paligid dahil sa kombinasyon ng landscape, bundok at ayos ng kalikasan, nagmumukhang paakyat ang daan kahit ito'y pababa talaga. Ang karanasang ito ay simple pero nakakabighani. Habang umaandar ang sasakyan ng walang apak sa gas, mararamdaman mong parang niloloko nga ng sarili mong mata. Maraming turista ang bumibisita rito taon-taon para masubukan ang kakaibang karanasan. Minsan, ang pinakasimpleng tanawin pala ang siyang pinakakahanga-hanga. Sa Magnetic Hill, matututo kang hindi lahat ng nakikita ng mata ay totoo. At minsan, ang mga bagay na akala mong imposible ay gawa lang ng tamang anggulo at ilusyon. Number 7. Ang lawa ng mga nawawala, ang misteryo ng Devil's Pool. Sa loob ng makakapal na kagubatan ng Queensland, Australia, may isang tahimik pero kilabot na destinasyon, ang Devil's Pool. Sa unang tingin, isa lang itong natural na lawa sa gitna ng malalaking bato at luntiang gubat. Pero sa likod ng katahimikan nito, may kasamang malagim na alamat. Sinasabing maraming tao na ang nalunod dito at ayon sa lokal na kwento, ito'y gawa ng espiritu ng isang babaeng aborigine na nawalan ng mahal sa buhay at ngayon ay tinatawag ang iba papunta sa kalaliman ng tubig. Ang lugar ay napakaganda. Tila paraiso sa unang sulyap, pero may tensyon sa hangin na parang may bantay. Ang tubig ay napakalalim at mukhang walang hanggan, at ang tunog ng agos ay tila isang paanyaya o babala. Maraming bumibisita upang masilayan ang kakaibang ganda nito, pero kalakip ng pagkamangha ang pag-iingat. Sa Devil's Pool, magkasama ang kagandahan at panganib, at ito ang dahilan kung bakit nananatili itong isa sa pinakamisteryosong tanawin sa buong Australia. Number 6. Ang asul na butas sa dagat, ang lihim ng Great Blue Hole.
Sa karagatan ng Belize, may isang bilog na hukay na tila pintuan papunta sa ilalim ng mundo, ang Great Blue Hole. Isa ito sa pinakamalaking underwater sinkhole sa buong mundo na may lalim na mahigit 400 feet at lawak na higit sa 1,000 feet. Mula sa himpapawid, kitang-kita ang kulay bughaw nitong gitna na tila kumakain sa dagat mismo, napapalibutan ng maliwanag na turkesa mula sa coral reefs. Ang mga scuba divers mula sa iba't ibang panig ng mundo ay dumadayo rito para tuklasin ang kakaibang tanawin sa ilalim, mga stalactite, kuweba, at mga nilalang dagat na bihirang makita. Pero hindi lang kagandahan ang dahilan ng pagbisita rito, puno rin ito ng misteryo. Sinasabing ang Great Blue Hole ay nabuo noong panahon ng yelo at ngayon ay isang mahalagang site para sa pag-aaral ng climate change at kasaysayan ng ating planeta. Isa itong time capsule sa ilalim ng dagat kung saan ang bawat sulok ay may kwento. Sa bawat paglubog ng diver, hindi lang kagandahan ang kanilang natutuklasan, kundi pati na rin ang hiwaga ng kalikasang hindi pa ganap na nauunawaan. Isa itong paalala kung gaano karaming sikreto ang itinatago ng karagatan. Number 5. Ang Bundok ng Bahaghari, ang makulay na mundo ng Rainbow Mountain. Sa puso ng Andes Mountains sa Peru, may isang bundok na hindi mo aakalain na gawa ng kalikasan dahil parang pinintahan ito ng isang higanteng artist. Ito ang Rainbow Mountain, isang tanawin na puno ng pulang lupa, dilaw na bato, berde at lila na guhit, parang isang palet ng pintor na buhay na buhay. Ang makukulay na layer na ito ay gawa ng mineral deposits na unti-unting na-expose dahil sa tectonic movements at erosion sa loob ng millions of years. Sa tuwing masisinagan ito ng araw, mas lalong lumilitaw ang mga kulay na animoy kakaibang sining na likha ng kalikasan. Hindi lang ito basta tanawin. Ang Rainbow Mountain ay bahagi rin ng sinaunang landas ng mga Inca, kaya't may kasamang kasaysayan ang bawat apak dito. Habang paakyat ang mga hikers, ramdam nila ang kakaibang koneksyon sa lupa at kalangitan dahil ang ganda ng bundok ay parang hinabi mula sa langit. Isa itong destinasyong hindi lang para sa mga mahilig sa kalikasan, kundi para rin sa mga naghahanap ng mas malalim na kahulugan sa biyaheng espiritual. Sa Rainbow Mountain, makikita mo kung paano nagiging obra maestra ang kalikasan sa sarili nitong paraan. Number 4. Mga batong gumagalaw mag-isa, ang hiwaga ng Racetrack Playa.
Sa gitna ng tuyong disyerto ng Death Valley sa California, may isang kakaibang tanawin na pinagtatalunan na ng mga siyentipiko sa loob ng maraming taon, ang Racetrack Playa, kung saan ang mga bato ay tila gumagalaw mag-isa. Oo, tama ang basa mo. Ang malalaking bato rito ay nagiiwan ng mahahabang bakas sa lupa na parang inilipat ng isang di nakikitang kamay. Minsan tuwid ang linya, minsan naman paikot o paikis, at walang sino man ang makapagsabi kung kailan ito nagsimula o bakit ito nangyayari. Sa loob ng several decades, iba't ibang teorya ang lumutang, mula sa extraterrestrial activity hanggang sa magnetic forces. Pero noong bandang 2014, naitala sa pamamagitan ng GPS at time-lapse camera na ang mga bato ay tuluyang gumagalaw dahil sa kombinasyon ng yelo, tubig at hangin. Kapag malamig ang panahon, nababalutan ng yelo ang playa at habang natutunaw ito sa ilalim ng araw, ang maninipis na yelong ito ay nagtutulak sa mga bato kapag hinipan ng hangin. Ang resulta? Isang likas na galaw na parang mahika. Isa itong patunay na kahit ang pinakapayak na bagay sa mundo, tulad ng isang bato, ay maaaring maging sentro ng isang kabighabighaning misteryo ng kalikasan. Number 3. Ang Nawawalang Mundo, ang Sumpa ng Bermuda Triangle. Mula pa noon hanggang ngayon, ang Bermuda Triangle ay nananatiling pinakamisteryosong bahagi ng karagatan. Matatagpuan sa pagitan ng Miami, Bermuda at San Juan, ang tatsulok na ito sa Atlantic Ocean ay tinaguriang dagat ng mga nawawala dahil sa dami ng barko at eroplanong bigla na lang nawawala ng walang bakas. Mula pa noong 20th century, daan-daan na ang naitalang insidente na hindi maipaliwanag at hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na kasagutan. May mga nagsasabing may magnetic anomalies raw sa lugar kaya nababaliw ang mga kompas, habang ang iba naman ay naniniwala sa methane gas eruptions mula sa ilalim ng dagat. Pero para sa ilan, hindi sapat ang mga paliwanag na ito. Dahil may mga kwento ng kakaibang liwanag, signal jamming, at time distortion. Para bang ang Bermuda Triangle ay isa talagang lugar kung saan hindi gumagana ang normal na batas ng kalikasan. Bagaman may mga modernong pagsasaliksik na nagpapaliwanag sa ilang insidente, nananatili pa rin ang takot at pagkabighani ng mundo sa lugar na ito. Isa lang ang malinaw, kung may lugar na sinasabing parang port ng multo sa dagat, ito na yon. Number 2. Tahimik pero delikado, ang kababalaghan sa Zone of Silence.
Sa disyerto ng Northern Mexico, may isang lugar na tila hiwalay sa mundo, ang tinatawag na Zone of Silence. Sa loob ng lugar na ito, ang mga radio signals ay biglang nawawala. Ang mga kompas ay umiikot ng walang direksyon, at ang mga gadget ay nawawalan ng silbi. Para kang pumapasok sa isang vacuum zone kung saan mismong teknolohiya ay sumusuko. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit maraming tao ang naniniwalang may kakaibang enerhiya rito na hindi pa lubos na nauunawaan ng agham. Ngunit hindi lang yan ang nakakakilabot. May mga ulat ng UFO sightings, misteryosong ilaw sa langit, at mga taong nakaranas ng pakikipagtagpo sa mga nilalang na hindi raw mukhang tao. Ang ilan ay nagsasabi pa na ito'y katumbas ng Bermuda Triangle sa kalupaan. Ayon sa mga eksperto, maaaring may electromagnetic anomaly sa lugar na nagiging sanhi ng mga ganitong aberya. Pero kahit anong paliwanag ang ihain, nananatili pa ring misteryoso ang Zone of Silence. Isang lugar na tahimik sa labas, pero punong-puno ng tanong sa loob. Number 1. Apoy sa likod ng talon, ang kababalaghan ng Eternal Flame Falls. Sa gitna ng luntiang gubat ng Chestnut Ridge Park sa New York, may isang kakaibang tanawin na hindi mo aakalain na totoo, ang Eternal Flame Falls. Sa likod ng malamig at umaagos na talon, may buhay na apoy na hindi namamatay kahit ulan, nyebe o hangin pa ang humampas dito. Para itong kontradiksyon ng kalikasan, apoy sa ilalim ng tubig. At ang sikreto, galing ito sa natural gas na umaagos mula sa ilalim ng lupa na sa pagtama sa hangin ay kusang nagliliyab. Pero kahit pa maipaliwanag ng siyensya ang pinagmulan ng apoy, marami pa ring bahagi ng kababalaghan na hindi matukoy. Bakit nananatiling tuloy-tuloy ang pag-agos ng gas? Anong klaseng geological structure ang nagtutulak dito? Ang mga tanong na ito ay patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto. Samantala, ang mga turista ay hindi mapigilang mamangha. Sa bawat hakbang papalapit sa apoy, dama mo ang kakaibang koneksyon sa mundo. Parang sinasabi ng kalikasan na may mga bagay sa mundo na lampas pa sa ating pang-unawa. Ang Eternal Flame Falls ay tunay na patunay na ang kalikasan, kahit tahimik, ay may kakayahang magpakitang gilas.